Sa isang mundo kung saan ang pagiging alipin ay isang habambuhay na sentensya, ang mga tao tulad ni Onesimo ay walang kalayaan. Ang kanilang buhay ay tinutukoy ng iba, walang kapangyarihan sa kanilang sariling kapalaran. Si Onesimo, isang lalaking ipinanganak sa ilalim ng mabigat na tanikala ng pagkaalipin, ay nagkaroon ng isang matinding desisyon. Tinutukso siya ng takot, ngunit naglakas loob siyang tumakas. Sa bawat hakbang, nararamdaman niyang ang kanyang buhay ay may halong takot at pangarap. Nagtago siya sa dilim ng mga madilim na kalsada, ang mga mata ng mga guwardya ay nariyan, ang bawat tunog ng kanyang mga yapak ay parang galit na sigaw ng kaparusahan. Ngunit sa kabila ng takot, naramdaman niya ang simula ng kalayaan, isang kalayaan na hindi niya pa lubos na nauunawaan. Ngunit ang tunay na himala na hindi niya inaasahan ay naghintay sa kanya sa isang hindi malalimutang pagkakataon. Paano nagbago ang buhay ni Onesimo? Ano ang nangyari sa kanya matapos niyang tumakas mula sa isang mundong puno ng pagkakait? Paano nga ba natagpuan ni Onesimo ang kalayaan na hindi lang mula sa mga tanikala, kundi mula sa kanyang sarili? Ngayon, samahan niyo akong tuklasin ang kwento ng isang alipin na tumakas at natagpuan ng kanyang tunay na kalayaan. Si Onesimo ay isang alipin sa isang mayamang bahay sa Colose na pag-aari ni Filemon, isang Kristiyanong leader sa komunidad. Isang buhay na puno ng paghihirap, wala siyang kalayaan, wala siyang karapatan. Araw-araw siya ay naglilingkod sa kanyang amo. Tulad ng ibang alipin noong panahong iyon, ang kanyang mga kamay ay hindi kanya at ang kanyang katawan ay hindi rin kanya. Isang buhay na tila walang katapusan, walang direksyon. Habang ang iba ay tinatanggap ang kanilang kapalaran, si Onesimo ay may naiibang nararamdaman, ang matinding pagnanasa na makalaya kahit gaano kahirap at katarantaduhan ang maaari niyang kaharapin. Ang kanyang puso ay puno ng pangarap na tumakas, ngunit may takot na gumugulo sa kanyang isipan. Bawat araw, ang tanikala na nagbigkis sa kanyang mga kamay ay parang nakakabit sa kanyang kaluluwa, patuloy na nagpapahirap. Hindi natin alam kung ano ang eksaktong nangyari upang magpasya siyang tumakas. Maaring isang mabigat na pasya dahil sa matinding pagod, kawalan ng pag-asa, o baka naman dahil sa isang bagay na nagawa niyang mali. Pero sa isang araw, isang pagkakataon, si Onesimo ay nagdesisyon. Tumakas siya. Ang hakbang na ito ay hindi madali. Isa itong mapanganib na desisyon na maaaring magdulot ng kamatayan sa kanya.
Sa mga mata ng mga tao, siya ay isang takas, isang salarin na kailangan ng parusa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, si Onesimo ay naglakas loob. Nagpatuloy siyang tumakbo at sa bawat hakbang ay nagtataglay siya ng pag-asa na balang araw ay matatagpuan niya ang kalayaan. Sa mga lansangan ng sinaunang Roma, ang pagtakas ng isang alipin ay hindi biro. Para sa mga alipin tulad ni Onesimo, ang hakbang na ginawa niya ay isang labis na panganib, isang krimen na may matinding kaparusahan. Kapag nahuli siya, maaari siyang ipagbili muli bilang alipin. Ngunit kung magiging mas malupit pa ang kapalaran, maaari niyang bayaran ito ng kanyang buhay. Habang naglalakad sa madilim na kalsada ng Roma, ang mga mata ni Onesimo ay puno ng takot. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat, ang bawat tunog ng kanyang paa sa bato ay parang isang babala. Hindi niya alam kung saan siya pupunta o kung sino ang kanyang pagkakatiwalaan. Bawat sulok ay puno ng panganib at ang bawat anino ay maaaring magtago ng mga guwardya o mga mangangalakal ng alipin. Sa kabila ng lahat ng takot at pangamba, nagpatuloy siya. Sa kanyang paglalakbay, isang hindi inaasahang kaganapan ang nagbukas ng bagong daan para sa kanya, isang tao na magpapabago ng kanyang buhay. Isang tao na hindi niya inaasahan, isang apostol na kilala sa kanyang mga turo at gawain, si Pablo. Wala sa plano ni Onesimo na makatagpo ng ganoong tao. Si Pablo, isang tagapangaral ng Kristyanismo, ay magiging susi sa pagbabago ng kanyang buhay. Ngunit paano nga ba nangyari ang kanilang pagkikita at ano ang naging epekto nito sa kanya? Ang isang simpleng pag-uusap ay magiging simula ng isang bagong pag-asa para kay Onesimo. Isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, natagpuan ni Onesimo si Pablo, ang apostol na kilala hindi lamang sa kanyang mga turo, kundi pati na rin sa kanyang mga sakripisyo para kay Kristo. Si Pablo, nung panahong iyon, ay nakakulong sa Roma, ngunit ang kanyang presensya at mga salita ay may napakalaking epekto sa buhay ng bawat tao na nakakasalubong niya. Ngunit sa halip na itaboy si Onesimo o maging mapanghusga, tinanggap siya ni Pablo ng may bukas na mga kamay at pusong puno ng pagmamahal. Hindi siya tinanong tungkol sa kanyang nakaraan o kung paano siya napadpad sa lugar na iyon. Sa halip, ipinangaral ni Pablo sa kanya ang mga aral ng Kristyanismo, ang tungkol kay Jesus, ang tungkol sa kapatawaran, at ang tunay na kalayaan na hindi makikita sa mundong ibabaw.
kundi sa loob ng ating mga puso. Habang nakikinig si Onesimo, para bang may isang ilaw na nagsimulang magningning sa kanyang puso. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang tunay na pag-asa, isang pag-asa na hindi nakabatay sa material na bagay, hindi sa mga kalayaan na nagmumula sa estado ng buhay, kundi sa isang kalayaan na walang hanggan. Sa mga salitang iyon ni Pablo, natutunan ni Onesimo ang isang mahalagang aral. Ang tunay na kalayaan ay hindi palaging makikita sa pisikal na aspeto ng buhay. Ang kalayaan na hatid ni Jesus ay espiritual, isang kalayaan na nagmumula sa pagpapatawad at sa pagkakaroon ng tamang relasyon sa Diyos. Unti-unti, natutunan ni Onesimo na ang tunay na kalayaan ay hindi makikita sa pagpapakasaya ng katawan, kundi sa kapayapaan na matatagpuan lamang sa puso ng isang tao na may pananampalataya. Bagamat natagpuan ni Onesimo ang kanyang bagong pananampalataya at ang kalayaan sa espiritu, nanatili pa ring may isang mabigat na katotohanan. Siya ay isang alipin. Isang alipin na may obligasyon na harapin ang kanyang nakaraan, ang kanyang mga kasalanan at ang mga konsekwensya ng kanyang pagtakas. Alam ni Pablo ang takot at pangamba na bumabalot kay Onesimo. Hindi biro ang magbalik sa isang dating amo na maaaring magtakda ng malupit na parusa, ngunit bilang isang tagapayo at guro, ipinakita ni Pablo sa kanya ang tamang hakbang. Ibinukas ni Pablo kay Onesimo ang daan ng pagbabalik sa kanyang amo, si Filemon, ngunit hindi siya pinabayaan ni Pablo. Alam ni Pablo na ang pagbabalik ni Onesimo ay hindi lang basta pagtanggap ng isang alipin pabalik sa kanyang amo, ito ay isang hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Kaya't sumulat si Pablo ng isang liham kay Filemon, isang liham na magiging bahagi ng bagong tipan ng Biblia, isang liham na naglalaman ng isang makapangyarihang mensahe ng pagmamahal at pagpapatawad. Sa liham na ito, hindi lang simpleng sinabi ni Pablo na tanggapin si Onesimo pabalik. Ang mas matindi pa rito ay ang kanyang paghiling kay Filemon na ituring si Onesimo hindi na bilang isang alipin, kundi bilang isang kapatid kay Kristo. Isang napakalaking pahayag sa isang panahon kung saan ang mga alipin ay itinuturing na ari-arian, hindi bilang kapantay ng mga malalaya. Sa mga salitang iyon ni Pablo, ipinakita niya na ang tunay na kalayaan Ang kalayaan sa kasalanan at kalayaan sa mga pansamantalang label ng mundong ito ay hindi nakasalalay sa estado ng buhay ng isang tao kundi sa kanyang ugnayan kay Kristo. Ang mga alipin at ang mga malalaya sa harap ng Diyos ay magkakapantay at may parehong halaga. Isang napakahalagang hakbang ang ginawa ni Onesimo sa kanyang pagbabalik kay Filemon. Isang hakbang na puno ng takot, ngunit puno ng tapang din. Sa liham na ito ni Pablo, ipinakita ang tunay na kahulugan ng pagpapatawad, pagmamahal, at ang walang kapantay na pagbabago na dulot ng pananampalataya kay Kristo. Isang mahirap at mapait na sandali ang muling pagkikita ni na Onesimo at Filemon. Wala silang kasiguraduhan kung paano tatanggapin ni Filemon ang kanyang dating alipin na nagtakip ng maraming taon ng pagtakas. Ngunit sa tulong ng liham ni Pablo at higit sa lahat, ang pagbabagong nangyari sa puso ni Onesimo, isang himala ang naganap. Tinanggap siya ni Filemon hindi bilang isang alipin na muling nagbalik, kundi bilang isang kapatid kay Kristo, isang hindi matatawarang pagsaksi ng kapatawaran at pagmamahal, isang pagkakabig sa isang tao na sa mundong ito ay dapat naturingan na isang mabigat na pagkakasala. Ang kalayaan na natamo ni Onesimo sa pagkakataong ito ay higit pa sa pagiging pinalaya mula sa tanikala at mga tanong ng kanyang nakaraan. Ito ay isang kalayaan na matagal niyang pinapangarap, ang kalayaan sa espiritu. Ayon sa ilang ulat ng kasaysayan, hindi lang basta tinanggap si Onesimo, naging mahalaga pa siya sa simbahan. Mula sa pagiging isang takas na alipin, siya ay naging isang leader, isang patotoo ng kahalagahan ng tunay na pagbabago sa buhay ng isang tao. Si Onesimo, ang dating tumakas at walang kalayaan, ay nakatagpo ng tunay na kalayaan, hindi lang mula sa pagkaalipin ng tao, kundi mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Ang kanyang kwento ay nagbigay liwanag sa isang napakahalagang aral. Ang tunay na kalayaan ay hindi nasusukat sa kung ano ang ating estado sa mundong ito, kung nasaan tayo o kung sino ang may hawak ng ating buhay. Ang tunay na kalayaan ay nasa ating relasyon kay Kristo. Sa kanya natin natagpuan ang ganap na pagpapatawad at ang pag-asa ng isang bagong buhay. Mula sa kanyang kwento, matutunan nating hindi mahalaga kung gaano tayo kalayo mula sa Diyos o kung gaano tayo katagal nangalipin sa ating mga kasalanan.
Sa pamamagitan ng pananampalataya at tunay na pagpapakumbaba, makakamtan natin ang kalayaan, ang kalayaan na hindi basta natatapos sa pag-alis sa mga tanikala ng mundo, kundi sa pagtanggap ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. Ano nga ba ang matutunan natin sa kwento ni Onesimo? Sa kanyang buhay, maraming aral ang makikita na tumutok sa ating personal na paglalakbay. Una, walang sino man ang lubusang nawawala. Kahit gaano tayo kalayo mula sa Diyos, may paraan para tayo ay makabalik. Sa kwento ni Onesimo, makikita natin na kahit ang pinakamadilim na nakaraan ay maaaring mapagtagumpayan. Ang pagtakas ni Onesimo ay simbolo ng paghahanap ng kalayaan, ngunit natutunan niya na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa ating loob, hindi sa mga tanikala, kundi sa ating pananampalataya. Pangalawa, ang tunay na kalayaan ay hindi lamang panlabas. Ito ay nasa ating puso, hindi nasusukat sa kung nasaan tayo o kung ano ang ating mga nararanasan sa mundong ibabaw. Ang kalayaan ay isang espiritual na kalagayan at ito ay matatagpuan lamang sa ating relasyon kay Kristo. Siya ang nagbibigay ng kalayaan mula sa ating mga takot, pagkakasala at pagkatalo. At pangatlo, ang pagbabago ay posible para sa lahat. Anuman ang ating nakaraan, walang sino man ang hindi pwedeng magbago. Mula sa pagiging alipin, si Onesimo ay naging isang leader ng simbahan. Ang kwento niya ay patunay na sa bawat tao ay may pagkakataon na magsimula muli, baguhin ang landas at magkaroon ng bagong pag-asa. Marahil ikaw ay may pinagdadaanan ngayon. Marahil nararamdaman mong parang alipin ka ng takot, ng pagkakasala o ng nakaraan. Pero tandaan mo, may pag-asa, may kapatawaran, at may tunay na kalayaan na naghihintay para sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ano ang masasabi mo sa kwento ni Onesimo? May natutunan ka ba? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng ganitong kwento ng inspirasyon at pananampalataya, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa susunod, patuloy tayong maghanap ng liwanag at kalayaan sa ating buhay.